Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Samantalang sina Butchok at Nonoy nang makita nila ang nilalang na nakalutang doon sa ere habang mabilis na nagpakawala ito ng kakaibang baho na likido. Agad na nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang panganib. Sabi nitong si Butchok, "Mukhang kakaiba ang nilalang na iyan, buddy. Tayo ang hinahanap ng mga ito, kaya humanda ka na. Mukhang kakaibang antas ang kalakasan ng ating makakalaban ngayon." Ilang sandali lamang, biglang umikot ang nilalang na si Argon at humarap ito doon sa pinagtataguan nila ni Butchok at Nonoy. At pagkatapos, biglang bumuka ang bibig nito at nagpakawala ng pag-ihip. Ngunit ang ikinagulat nila ni Butchok, kasabay sa pag-ihip ng nilalang, may lumabas na mga matutulis na bagay na papunta sa kanilang kinaroroonan. Agad na naglatag ng portal itong si Butchok at mabilis na dumaan ang mga ito doon para makalipat ng pwesto. Saktong dating din doon itong si Esther at balak na sanang atakihin ang dalawang mga bata. Nang biglang mawala naman ang mga bata doon, nagtataka din ang dalawang mga aswang. Ngunit kung nakawala man ang mga bata doon sa dalawang mga aswang na sina Agustos at Esther, ngunit hindi naman nakawala ang mga ito doon sa nilalang na si Argon. Dahil kahit na nakalipat pa sila ng pwesto, agad na pumihit ang nilalang at patuloy na inaatake ang dalawang mga bata. Kaya wika nitong si Butchok, Mukhang kakaiba ang tangan ng nilalang na iyan, buddy. Unahin natin na pabagsakin ang nilalang na nakalutang sa ere. Kaya matapos ang mga sinasabing iyon nitong si Butchok, agad nang umigpaw doon sa mga puno itong si Nonoy. Napakabilis at agad itong lumundag papunta doon sa nakalutang na nilalang na si Argon. Agad naman nawikan nitong si Agustos. Ha, kung ganon, isang aswang din ang isa sa kanila, Esther. At mukhang balak pa ng mga ito na atakihin ang aking alagad. <laughs> Hindi ganyan kadali matalo ang aking alagad. Napakabilis ang mga ginagawa nitong si Nonoy ng mga pag-atake. Ngunit nang atakihin na niya ang nilalang na si Argon, agad na nakakaiwas ito ng walang kahirap-hirap at pagkatapos agad na may lumabas na mga matatalas na bagay naman doon sa magkabilang kamay nito. At pagkatapos agad na inatake na din ng mga pagtagpas ang batang aswang. Nasasabayan din ng nilalang na si Argon ang bilis ng batang aswang. Habang itong si Butchok, nang maihanda na niya ang kanyang usal ng mga pangkitil, agad nang kumaripas na din ito ng pagkilos para pasabugin na ang nilalang na iyon. Ngunit bago pa niya maabot itong si Argon, biglang may naramdaman siyang puwersa na papalapit sa kanya. Kaya nagtataka itong si Butchok dahil wala naman siyang nasipat na nilalang. Agad na pumihit siya ng ibang direksyon para sana maiwasan ang nilalang na papalapit sa kanya. Ngunit huli na dahil nakakalapit na sa kanya itong si Esther na nagtatago doon sa kadiliman. Agad na tinamaan itong si Butchok ng mga pagkalmot sa kanyang dibdib. Gulat na gulat ang bata at agad itong tumilapon. Ngunit bago pa ito tuluyan na bumagsak, nakakuha naman ng buwelo ang bata at agad na hinagilap ang pinanggagalingan ng mga pag-atake sa kanya. Hindi niya nakikita ang nilalang, kaya hinala nitong si Butchok, maaaring gamit nito ngayon ang mutya ng tagulilong. Ngunit ang katanungan sa kanyang isipan, papanong nagagamit ito ng isang aswang na mayroong masasamang budhi? Agad na tumagas ang dugo sa kanyang sugat at sa tingin ng bata, medyo malalalim din ang tamang iyon. Agad na may kinuhang mga dahon na gamot itong si Butchok habang nag-usal ng mga orasyon na linlang. Itinapal niya ang dahon sa kanyang sugat habang nag-usal din ito ng mga dasal. Nakatayo lamang itong si Butchok para kunin ang atensyon ng kalaban na hindi niya nakikita.
Ngunit isang malakas na linlang na ang batang nakatayo dahil ang totoong si Butchok dumaan na ito sa portal na pintuan at inaabangan ang gagawin na pag-atake ng kanyang kalaban. Kahit na hindi niya ito makikita, matansya pa rin niya ito sa pamamagitan ng paraan nito ng pag-atake. Ilang sandali lamang, kumagat na nga ang kanyang kalaban sa kanyang inihandang pain nang makita nitong si Esther na nakatayo lamang itong si Butchok habang nagtatapal sa kanyang mga sugat. Wala nang inaksayang sandali ito. Agad nang dinaluhong na ang bata at walang habas na pinagkakalmot sa buong katawan. Ngunit nang bumagsak ang bata sa lupa, agad itong nagiging putik na humalo doon sa lupa. Gulat na gulat ang aswang at napagtanto agad nitong usal na linlang lamang iyon. At bago pa siya makaatras, biglang humahagibis na ang bala ng tirador galing nitong si Butchok na tumama naman sa kanyang liig. Saktong-sakto ang kalkulado ni Butchok kung saang banda niya birahin ang hindi nakikitang kalaban. Nakita kasi nitong si Butchok na natumba paatras ang kanyang huwad na katawan. Kaya ang ibig sabihin lamang inaatake ang kanyang huwad na katawan galing sa harapan. Agad na tumilapon itong si Esther at tumama pa doon sa puno ng kahoy bago ito bumagsak ng tuluyan. Pagbagsak nitong si Esther sa lupa, agad na nakakaramdam ito ng pagkahilo. Malaki din ang pinsalang natamo nito sa liig. Maagap naman itong si Agustos na pinuntahan ang kanyang kasama at hinayaan na muna ang kanyang alagad na si Argon ang humarap kay Nunoy. Sa mga pagkakataon na ito, dahil sa napinsala ang katawan nitong si Esther, pansamantalang nakikita na ito ngayon. Maagap naman na tumakbo itong si Butchok. Batid niyang hindi nga pangkaraniwan ang lakas ng mga aswang na nakakalaban nila ngayon. Kailangan niyang agad na pabagsakin ang mga ito bago pa muling makagawa ng panibagong paraan ang dalawang aswang. Umigpaw sa itaas ng puno ng kahoy itong si Butchok at galing doon, kitang-kita na niya ang kinaroroonan ng dalawang mga aswang doon sa gilid ng kahoy. Wala nang inaksayang sandali itong si Butchok. Agad na binira niya ang mga ito ng pagtirador. Ngunit galing sa kadiliman, biglang sumulpot na naman doon itong si Argon at agad na hinarang ang mga pagbira ni Butchok gamit ang malabakal nitong kalasag. Gulat na gulat itong si Butchok dahil agad na nakagawa ito ng paraan para maprotektahan ang dalawang mga aswang. Agad na wika nitong si Esther kay Agustos.
Mga bata lamang pala ang mga ito, Augustus. Ngunit nakakasabay ang mga ito sa ating mga kakayahan. At hindi ko inaasahan na kahit na hindi ako nakikita ng isang batang iyan, kaya niya akong patamaan. Saan kaya nanggagaling ang mga batang ito? Sagot naman nitong si Augustus. Hindi mga ordinaryo ang lakas ng mga batang iyan. Ngunit mukhang kinakailangan na mapatay natin agad ang dalawang ito dahil balakid iyan sa mga plano ni Tata Rocky. Baka ang totoong pakay ng mga ito ay puksain ang ating pangkat. Agad naman na may mga inilagay na gamot itong si Esther sa kanyang pinsala sa kanyang liig. Habang itong si Nonoy naman, agad na tumalon ang batang aswang papalapit doon sa kanyang matalik na kaibigan na si Butchok, na sa mga pagkakataon na iyon nakapatong pa rin doon sa itaas ng puno ng kahoy. Agad na wika nitong si Nonoy, "Buddy, mahihirapan tayo kung unahin natin ang nilalang na nakalutang sa ere. Mukhang kakaiba ang kakayanan nito na kayang mahulaan ang aking mga ginagawang pag-atake." Sagot naman itong si Butchok. Tama ka, buddy. Ang isa sa dalawang iyan, nasaktan ko na ng sobra. Ngunit may sugat din ako na natamo. Gumawa ka ng paraan, buddy, para mapaghiwalay ang mga ito at para matatapos ko na din ng tuluyan ang isang aswang na iyan. Ang ipinahiwatig nitong si Butchok ay ang aswang na gabunan na tinamaan niya sa may liig. Ngunit hindi na nakasagot itong si Nonoy dahil nakita na naman sila agad ng nilalang na si Argon at mabilis na itong papunta sa kanilang kinaroroonan habang nagpakawala na naman ang bibig nito ng mga matutulis na bagay na umatake sa kanila. Agad na naghiwalay ng paglundag ang dalawang mga bata. Itong si Butchok, pagtalo nito pababa sa lupa, agad na inilatag niya doon ang kanyang pintuan na portal. Kaya agad na din itong nawala at agad na nakalipat ng pwesto. At dahil magkakahiwalay ang dalawang mga bata, ang sinundan ng nilalang na si Argon ay itong si Nonoy. Kaya nakakita ng pagkakataon itong si Butchok para makapaghanda ng isang pag-atake. Samantalang itong si Augustus, agad naman na umarangkada ito ng takbo para sundan na din itong si Nonoy. Dahil na rin sa paggamot nitong si Esther sa kanyang sugat, agad na nakakaramdam na ito ng ginhawa at muling ginamit na naman ang kanyang kakayahan.
Gamit din ang kakaibang bilis nito, agad na hinahagilap ang kinaroroonan ngayon ng batang si Botyok. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita na nito ang pintuan na portal doon sa gilid ng puno ng kahoy. At ngayon, napagtanto ng aswang na gabunan na kaya pala gano'n na lamang kabilis na maglaho at susulpot ang mga bata dahil sa pintuan na portal. Agad na gumawa ng mga usal para mawasak ang pintuan na portal. Samantalang itong si Botyok, dahil malayo na sa kanya ang nilalang na si Argon na mayroong kakayahan na mahanap sila agad dahil sa mga likidong inilatag doon sa paligid, nagawa ng bata na makapagtago at inaabangan ang gagawin nitong si Esther. Mariin din na nakikiramdam itong si Botyok sa bawat galaw ng buong paligid. Hindi na naman niya kasi nakikita ang kanyang kalaban, ngunit ramdam niya ang presensya nito. Hindi niya lamang malalaman naman ang insaktong kinaroroonan nito, kaya ang kanyang ginawa, pinagmasdan ng maigi ang mga damuhan at mga puno ng kahoy na nasa kanyang paligid. Ilang sandali pa, nakita nitong si Botyok na ang iilan sa mga damuhan nahahawi ito kahit walang taong dumadaan. Kaya napagtanto niyang papalapit na sa kanya ang kanyang kalabang aswang. Agad niyang binira ang mga inaakala nitong si Botyok na kinaroroonan ng kanyang kalaban. Binira niya ng mga pagtirador ang mga nahahawi na mga damuhan. Kaya agad naman na napalundag itong si Esther dahil humahagibis na ang mga bala ng tirador ni Botyok papunta sa kanya. Ngunit ang ginawa nito, agad na pumihit ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nitong si Botyok. Dahil sa ginawang pagbira ni Botyok doon sa aswang, agad na sinundan nitong si Esther ang pinanggagalingan ng mga bala ng tirador. Ibinato na din ito ang kanyang mga ginagawang usal na pangwasak doon sa mga portal na inilatag ng bata. Kaya sa tingin nitong si Esther, hindi na magagamit ni Botyok ang kanyang portal sa loob ng ilang mga minuto. Kaya naiisip niyang hindi na ito makakawala pa sa kanya. Wika pa nitong si Esther habang papaatake. Yawa kang bata ka! Tingnan natin ngayon kung makakalayo ka pa sa akin. Agad niyang nakita ang kinaroroonan ni Botyok. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sinisigurado na nitong si Esther na hindi iyon isang orasyon na linlang. Pagkatapos gamit ang bilis nito, agad nang inaatake ng mga pagkalmot ang batang si Botyok. Agad naman na hinugot ng batang si Botyok ang kanyang armas na mga garab at nakipagsabayan ng mga pag-atake doon sa aswang. Ngayon, Dahil sa ihip ng hangin sa kanilang kinaroroonan, nababasa ni Butchok ang galaw ng kanyang kalaban kahit na hindi niya ito nakikita. Naghanap lamang ngayon ng pagkakataon ng bata para maibato niya ang kanyang pangkitil na orasyon ng tamang pagkakataon. Gayon paman, dahil sa mabilis at hindi nga nakikita ng bata itong si Esther at kahit na naramdaman niya ang mga kilos nito, may ilan pa rin ang mga nakakalusot na mga pag-atake na tumama sa kanya. Tinamaan na naman ng ilang mga pagkalmot itong si Butchok sa kanyang balikat at likod. Agad na napapatras ang bata doon sa puno ng kahoy at napasandal. Pagkatapos, sinadya niyang mapaluhod doon sa lupa para masipat ng mabuti ang maaring kinaroroonan at pinanggagalingan ng kanyang kalaban. Mariin na minatyagan ni Butchok ang mga damuhan sa paligid at ang bawat ihip ng hangin. Ilang sandali pa, naramdaman niyang mukhang lumakas ang ihip ng hangin kaysa pangkaraniwan ang gawing kanan ng kanyang kinaroroonan. Kaya agad na pumihit ang bata at ibinato ang kanyang usal na pangkitil. Sumambulat ang mga damuhan at saktong-sakto ito na tumama sa katawan nitong si Esther na sa mga pagkakataon na iyon, inaakala na nitong lamang na siya sa kanilang labanan. Bukod kasi na nawasak niya ang mga pintuan na portal na inilatag ni Butchok doon sa paligid, nagawa pa niyang matamaan ng makailang bisis ang bata. At katanungan ngayon sa kanyang isipan, paano nito nahulaan ang kanyang kinaroroonan. Matindi ang naramdamang pagkayanig sa kanyang katawan. Nanlalabo pa nga at nagdilim ang kanyang paningin. Mayroon ding itong malaking pinsala sa kanyang tiyan at dibdib na kamuntikan ng magsilabasan ang kanyang mga lamang loob dahil sa lakas ng ginawang iyon ng batang si Butchok. Tumilapon pa nga ang aswang ng ilang mga metro. Kung hindi lamang ito tumama doon sa puno ng kahoy, maaaring mas malayo pa ang marating ng katawan nitong si Esther. Habang itong si Butchok, kahit na may mga sugat din ang bata, mabilis itong tumakbo at hawak na ngayon ang kanyang mga garab. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nang makita na niya ang kinaroroonan nitong si Esther, wala nang inaksayang mga sandali itong si Butchok. Agad na niyang itinarak ang kanyang mga armas sa dibdib at liig ng aswang. Wika ng bata.
Isa kang duwag. Nagtatago ka lamang sa kadiliman kung makipaglaban. Ngunit hindi pa rin sapat ang mga kakayahan mo para mapatumba mo ako. Hindi ikaw ang magpapatalo sa akin. At ngayon, kailangan na kitang tapusin para makapiling mo na ang hari ninyong si Satanas. Makailang bisis na itinarak ng batang si Botyok ang kanyang dalawang mga garab sa katawan ng gabunan hanggang sa binawian na ito ng tuluyan ng buhay. Pagkatapos, agad na may kinuhang mga buti ng langis itong si Botyok at ipinahid niya ang laman nito sa kanyang mga natamong sugat. Pagkatapos, tinapala na naman niya ito ng mga dahon na gamot. Hindi pa tapos ang labanan dahil doon sa unahan patuloy na nakipaglaban pa rin itong si Nonoy doon sa nilalang na si Argon at sa isang bangkilan na si Agustos. Nagawa na nitong si Nonoy na matamaan ng ilang mga pag-atake ang nilalang na si Argon. Ngunit parang hindi man lamang iniinda nito ang kanyang mga pag-atake. Ang mga sugat na nagawa niya doon sa katawan ng nilalang agad naman na maghihilom ang mga ito. Kaya ngayon, ang punteriya na nitong si Nonoy ay walang iba kundi itong si Agustos. Kung mapapatay niya ang aswang na bangkilan, wala na ding silbi ang alagad nitong nilalang. Ilang sandali lamang, agad na lumundag na naman itong si Nonoy, punteriya ang nilalang na si Argon. Ngunit ang kanyang totoong pakay ay walang iba kundi itong si Agustos. Nang makalapit na itong si Nonoy doon sa nilalang na si Argon, agad itong pumihit ng takbo at papunta na ito ngayon kay Agustos. Agad naman nawika nitong si Agustos na napapangiti na. Aba, mukhang ako na naman ngayon ang pakay mo, batang aswang. <laughs> Ano naman ang gagawin mo ngayon para maabot mo ako? Nang makalapit na itong si Nonoy, agad naman na sumulpot sa harapan ng bata ang nilalang na si Argon at hinarang na ang kanyang pag-atake. Ngunit dalawang bisis na na nagawa iyon ni Agustos kanina. Kaya inaasahan na nitong si Nonoy na gawin iyon ng kanyang kalaban. Kaya agad na ginamit ng batang aswang ang kanyang karunungan sa mga dimensyon. Agad na nawala itong si Nonoy sa harapan ng dalawang mga kalaban. At pagkatapos, sumulpot ito doon sa uluhan ng aswang na bangkilan. Gulat na gulat ang aswang sa biglaang pagkawala ng batang gabunan at hindi na niya naiwasan ang ginawa nitong si Nonoy doon sa aswang na bangkilan. Agad na dinamba ng bata ang likurang bahagi ng aswang sabay ng pagkagat doon sa liig. Kasabay naman doon ang pag-uusal ng mga orasyon nitong si Nonoy.
Ilang sandali lamang nakakaramdam na ng kakaibang pagkaparalisa ng katawan ang aswang na si Augustus. Hindi nito maintindihan ang kanyang naramdaman. Para kasing naigapos ng mga usal ang kanyang buong katawan. Ganon kalakas ang bagong kakayahan nitong si Nonoy na kayang ibaon ang kanyang mga usal sa mismong katawan ng kanyang kalaban sa pamamagitan ng pagkagat sa liig nito. Pati ang alagad nitong si Augustus, tulad niya, hindi na rin ito nakakilos at nakatayo na lamang ito tulad ng aswang na bangkilan. Wika naman nitong si Nonoy habang naglalakad papunta doon sa harapang bahagi nitong si Augustus. Inaamin ko, Manong Aswang, kakaiba ang lakas ninyo. Masyadong nahirapan din ako at umabot pa sa puntong kailangan ko pang gamitin ang aking mga bagong kakayahan. Ngunit pasensya na lamang tayo. Sa labanan, may matatalo at may mamamatay. Sa mga pagkakataon na ito, hindi ako ang maunang magpunta sa impyerno. Dumating na din doon itong si Butchok at nagulat ang bata sa kanyang nakita. Nagtataka itong si Butchok kung paano ginawa ng kanyang matalik na kaibigan na maparalisa ang katawan ng bangkilan. Pati na rin ang alagad nitong mandirigmang dyablo. Wikang muli nitong si Nonoy. Itong alagad mo, napapansin kong napakatibay nito. Lahat ng mga ginagawa kong pag-atake nito ay walang silbi. Kaya pala, mukhang ginawa mo na lamang na papit ang isang ito. Hindi ito matatalo hanggang nakakatayo ka pa. Tama ba ako? Wika naman agad itong si Butchok nang makalapit na din ito sa kanyang kaibigan. Napatay ko na din ang isang kasama nito, buddy. Mukhang kakaibang taktika ang ginamit mo para mahuli ang mga ito. Napapangitin lamang itong si Nonoy. Sagot naman niya sa kanyang matalik na kaibigan. Sinubukan ko lamang, buddy, ang bago kong natutunan na kakayahan. At kung ganon, nawala na pala ang isang kasama nito. Dapat ko na din na isunod ito sa kanyang kasama doon sa impyerno. Habang itong si Augustus, hindi ito makapaniwala sa kanyang narinig na napatay na din pala ang kanyang kasamahan na si Esther. Katanungan ngayon sa kanyang isipan kung sino ang mga batang ito. Bakit gano'n na lamang kalakas ang dalawang ito? Ngunit napatigil sa pag-iisip itong si Augustus nang biglang bumaon sa kanyang dibdib ang mga matatalas na kuko ng batang aswang hanggang sa dukutin na ang kanyang puso at pigain.
Hindi na niya alam ang mga sumunod na mga pangyayari dahil nagdilim na ang lahat para sa kanya. Tuluyan na itong pinatay ni Nonoy. Samantalang ang alagad nitong si Argon, agad din itong natumba at umuusok habang unti-unting naaagnas ang buo nitong katawan.